Mga ka-Republic, naging napakaalat ng shooting ng Ginebra kagabi at nalusutan sila ng Eastern. Buena manong mantsa sa record ng mga mag-aalak sa unang tatlong laro. Ito naman ang pangatlong diretsong panalo ng bisitang kupunan upang pagandahin pa ang kanilang record. Samantala, nagtala ulit ng panalo ang S M B, pangalawang dikit mula nang mag-take over si Leo Austria bilang coach ng S M B. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, maraming Ginebra fans ang nalungkot nang abutan ng alat ang outside shooting ng mga mag-alak kagabi. Ayaw talagang kumonekta ng mga tira ng Gin King sa labas, samantalang dito sinuwerte ang Eastern, lalo na si Hayden Blankley na nag-top score para sa bisitang kupunan. Nag-contribute ang former Bay Area Dragon player ng kabuuang twenty-five points. Sinabi ng Eastern coach, malaking tagumpay ito para sa kanyang team, hindi lang dahil nangibabaw sila sa laban, kundi nalampasan din nila ang maingay na sigawan ng mga Ginebra fans. Majority of the game ay naghahabol ang Gin Kings at nang magtay na ang score and eventually ay sandaling lumamang ay nagsimulang mabuhay ang mga supporters ng mga mag-alak. Ngunit tuwing nakakashoot ng three points si Blankley ay natatahimik ang pro-Ginebra crowd. Nagkatotoo ang sinabi ni Coach Tim Cone na sila ay nasa disadvantage position laban sa Eastern. Iyon kasi ang kanilang pangatlong dikit na laro sa loob ng limang araw at galing naman sa limang araw ding pahinga ang bisitang kupunan. Bukod kay Blankley, nahirapan ang Ginebra kay Chris McLaughlin na namiyesta ng puntos sa pintura. Sina Blankley at McLaughlin ang bumubuhat sa Eastern every time na magtatangka ang Ginebra na kuhanin ang momentum ng laro. Sinabi ni Blankley, sila raw ni Kobey Lam at Glen Yang ay puno ng experience sa mga laban nila sa P B A teams dahil kabilang nga silang tatlo sa Bay Area Dragons na kinapos lang ng isang panalo para mag-champion sa kauna-unahang professional na liga sa Asia. Tinulungan daw nila ang kanilang coach na gumawa ng game plans, nagdagdag ng info about some P B A players. Nag-contribute si Chris McLaughlin ng twenty points at sandamakmak na twenty-one rebounds na naman. Nahirapan sa sixteen Eastern Import ang Twin Tower ng Ginebra na sina Japeth Aguilar at Troy Rosario. Basta natanggap nito ang bola sa ilalim ay mahirap na itong pigilan. Sa larong ito, nangyari rin ang kasasabi pa lang ni Coach Tim Cone na may mga gabing kokonekta ang kanilang outside shooting, ngunit may mga larong aalatin sila.
Pati si Justin Brownlee ay inabot ng alat, walang pumapasok sa mga attempts niya sa labas. Ngunit may eighteen points pa rin nakolekta ang Ginebra import. Si Japeth Aguilar ang nag-top score para sa Gin Kings with twenty-six points. fourteen points naman si Stephen Holt at tig twelve points naman sina R J Abarrientos at Troy Rosario. At may walong puntos si Scottie Thompson. Kahit natalo, nagpapasalamat ang mga Ginebra fans na hindi tinamaan ng injury si Stephen Holt. Bumagsak ito at matagal na hindi nakabangon sa sahig nang bumigay ang kanang ankle sa isang lateral movement at napasugod pati si Coach Tim Cone para tingnan ang kondisyon ng kanyang player. Nagpalakpakan ang crowd nang tumayo si Holt at maglakad patungo sa kanilang bench. At ilang minuto pagkaraan, ibinalik ito ni C T C sa laro. Alam natin, nagsasaya ngayon ang mga talangka pero relax lang tayong mga Ginebra fans. Unang talo pa lang naman ng Gin Kings. Nagsisimula pa lang ang laban. At dito naman tayo sa ating kahalong balita. Patuloy na nabe very good si Coach Leo Austria matapos igiya ang S M B sa dalawang dikit na panalo mula nang ibalik siya bilang coach ng Beermen. Nangibabaw ang serbesa kontra sa pabango one hundred fifteen to one hundred two. Sa Ynares Center din ginawa ang laban. Nakasabay pa ang Blackwater sa unang tatlong quarters, ngunit patungo sa gitna ng payoff period ay diniinan ng Beermen ang laro sa pangunguna ni June Mar Fajardo na nagtarak ng twenty-seven points at humablot ng twenty-two rebounds. Nag-improve sa three two win-lose record ang Beermen. Nag-contribute si Torin Jones ng twenty-nine points at tumatak ng fourteen rebounds para sa S M B. Ngunit hindi pa rin masaya si Leo Austria dahil mataas ang kanilang turnover, seventeen in all against sa siyam ng Bossing. Mabuti na lang at naitawid pa rin nila ang laban. Nauwi naman sa wala ang forty-point production ng Blackwater import na si George King. Ito ang pang-apat na talo ng Bossing sa limang laro. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Belinda Baliwag. Yes, manalo matalo. Ginebra tayo. Salamat sa suporta, idol. Shoutout din sa iyo, Carlos Kayanan. Nariyan ka na naman. Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, shoutout, Melchor Bayani. Yes, mamaya Ginebra na. O, tapos na. Medyo natalo tayo, kabayan. Cecilia Guevara. Yes.
Salamat sa suporta mo. Lagi kang nariyan. Sa iyo rin, Emily Olivares mula dyan sa Saudi. Ingat ka lagi dyan. Sa iyo rin, uh, Merson Kabady Vlog mula naman sa Oman. Ingat ka rin lagi dyan, kabayan. Sa iyo rin, shout out Romeo Conchada. Medyo inalat tayo kagabi. Shout out din sa iyo, Edwin Felizardo. Yes, medyo hindi na good luck kagabi. Natalo tayo. Sa iyo rin, Rolando Santillan, yun, nat natuwa na tayo. Hindi pa nga tayo naka three zero. Sa iyo rin, Gemma Rivera, mm-hmm. Shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, shout out Alberto Estobo. Yes, siguro nga. At sa iyo, shout out Ninita forty-two. Salamat sa suporta, salamat sa panonood. Shout out din sa iyo, Aris Girl. Sana nga tuloy-tuloy na pero natalo tayo kagabi. At sa iyo, kapa, Kabarangay Farmer, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.